Nadya la miseria. Muntik na kami dun. Halang yan yun. Kung ano-ano sinusundan ko. Bawal pala dito dumaan ay. Walang pang-bike. Pang-bus pala. <laughs> Pang-bus pala to ah. Ano? Hmm? Oh. Hmm, basa nyo. Bus. <laughs> Alam nga. Ay, Diyos ko. Hindi tayo pwede dito. Pang-bike. Pang-bus lang pala to. Kung ano-ano sinusundan. Hmm. <laughs> Akala ko, yun ay papuntang, papuntang heaven. Hindi pala. Papunta pala yun sa impyerno. Eh, muntik na kaming mam... Hmm, Diyos ko po. Luka-lukang senyorang yun. <laughs> Sasama ako sa kawalang hiyan niya. Ah, sige, sundan na natin to, bisikleta. Oy! <laughs> Rigo. Okay, anong nangyari? Ala! Bilisan mo! Oh, hoops! Wow! Saan tayo? Lolo, lolo. <laughs> Red na. Ano to? Saan tayo pwede? Pwede ba dito? Ay, hindi pwede. <laughs> Dito tayo sa kabila. <laughs> Bawal pala doon. Oh my goodness. Ito pala pwede. Doon hindi. Ala. <laughs> First time niya. <laughs> Gusto mo lola? Oh, saan naman kaya tayo dito? Tingnan natin kung may ibang... Ah, meron dito. Dito, meron na. Ayan. <laughs> Malinis na ang pangbisikleta. Let's go, man! Ayan, guys. At eto na nga, nakuha na natin ang bata. Kailangan natin bumalik sa ating destinasyon.
Oy, ang ganda na dito oh. Dito yung tinatawag na San Marco. Dati dito, sobrang pangit. Ngayon oh, tingnan niyo, ang ganda na pala oh. Wala na rin palang dumadaan na uh, kasi pang tram lang to. Ito yung simbahan ng San Marco, guys. Oh, yan. Dito yung piazza. Ayan. Dito dati ako tumatambay. Diyan, diyan banda dyan. Ang ganda na dito oh. Oh. Magtutur muna tayo. Ayan, oh. Ganda dito, no? Oh, ayan. <laughs> Ano panlinis namin? Oh. Yan, tapos na ang ating tour. Hmm. Yan, tapos na. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Oy.